Welcome to another video, guys. Biyahe tayo ngayon. Punta kaming ano, <laughs> fiesta. <laughs> May nag-invite sa amin sa Barangay Cabungaan, sa part siya ng Mercedes. Ito, kahit mainit, oh. Biyahe kami, guys. Punta kaming Cabungaan. Kasama ko sa likod, anak ko. Guys, nandito na kami sa ano, nakapasok na kami ng Mercedes. Ah, dito, lalakbayin namin papuntang Cabungaan. Sobrang init. Masakit na yung kamay ko sa pagdadrive, pero sige lang. Ito na, guys, kita niyo yung ano, doon kami liliko. Mga motor. Dito kami dadaan. Oh, ayan. Cabungaan, happy fiesta. Kasi may mga banderitas na. <laughs> Kaya bye-bye. Ang ginawa ko, oh. Busog pa ako. Lechon, no? Lechon.
Waray ko dinhi panguhan ako.
Kami, makadi kami tamtito. Adi na kami didi harani. Ito tayo na. Ito guys, yung handa nila. Ayan, oh, ang dami, oh. Tingnan nyo. Pero busog na ako. Uwi na kami guys, uwi na. Tapos na rin ang ano. Yung upo na, tago. Ayun. <laughs> Kaloko mo. <laughs> Ayan guys, apat na kami, oh. Pauwi na kami ng apat. Puntang ano, Guiuan. Ayun yung tatlo. Huli kami, huli, huli. One minute. Ah.
Dito kami dadaan sa may kuan. Ah, ano ba to? Kalimutan ko. Sa may Sungan. Pupunta kami sa falls. Yan. Yung sa may yung pinuntahan dito ng isang vlogger. Puntahan namin.